Alam mo ba ang kwento ng pagmamahalan ng araw at ng buwan? Sa huli, pinili nila ang tungkuling dapat gampanan para sa mundo. Katulad ng ating mga Overseas Filipino Workers or OFW. Minsan, sa isang kalangitan, makikita natin ang araw at buwan na magkasama sa maikling sandali bago sila muling maghihiwalay. Tulad nila ang mga OFW at kanilang pamilya. Nagkakaroon ng mga sandaling pagsasama-sama sa kanilang pag-uwi o komunikasyon. Ngunit kailangan ulit maghiwalay dahil sa tungkuling nakaatang sa kanila. Ang ganitong mga sandali ay nagbibigay ng saya at pag-asa kahit na sa kabila ng katotohanang kailangan ulit nilang magkalayo. Sa bawat araw at gabi, ang pag-ikot ng araw at buwan ay nagpapaalala na ang sakripisyo at pagtitiis ng mga OFW ay may katapusan. Ang kanilang kwento ay puno ng pag-asa na balang araw sila ay muling magkakasama at hindi na magwawalay pa. Tulad ng araw at buwan na patuloy na nagbibigay ng liwanag sa ating mundo, ang mga OFW ay patuloy na nagmamahal at nag-aalaga sa kanilang pamilya kahit na sa magkabilang dulo ng mundo.